sisisirin po namin yung bahana yan para makita natin ang mastermind. Ayoko naman ng pinpoint lang natin. Sabi ko nga puro sapsap lang o malilit na isda. Dapat yung ma-target natin, yung pinakamalaking isda. Kasi siya yung nanggulo ng sistema kung bakit nangyari sa atin ito. <tinyo> Legislator of our country, uh, Senator uh, Dante Marcoleta. Masisyon ka naman sa akin, Mr. Chair. Pero salamat po sa opportunity magpagtanong sa inyong uh, budget as well as your presentation. Uh, mahirap pong debatihin yung statistics na pinresent ninyo, uh, like uh, Let's say the rate of disposition of cases, dispute resolution rate, prosecution success rate, correction programs, etc., etc., especially the outcomes and the benefits that it may have rendered society. My initial concern is how we are able to relate all these programs, these outcomes, these achievements for our ordinary people to appreciate. like uh, if an ordinary person is hearing our presentation this morning, uh, what are the benefits? that it may accrue the society in general can i walk at night more peacefully and more confidently today because the department of justice has presented several accomplishments that may or may not be understandable to him uh, can he smile more openly today as Compared to the last year or previous years, uh, necessarily you achieve more than the previous uh, years. how can we make our ordinary citizen appreciate all this? Para uh, they can relate to what. the DOJ is trying to do. Mahirap na magklesing uh, sabihin na. Uh, oh, ito yung nagawa namin. But uh, how can how can the ordinary Filipino appreciate, or even understand, sa kanyang pangkaraniwang buhay? opo oh, maraming salamat po sa tanong nyo Senator Dante. Uh, basically ang Department of Justice po without talking about the the mandates of the particular ten attached agencies, constituent agencies. Meron pong dalawang mandato na malaki ang department ang kagawaran. Ito po yung isa yung NPS, yung sa prosecution service at isa po yung legal services. Dagdag po po dito yung iba't ibang mandato ng mga batas na itinalaga natin. Kakibit din din po dito ito yung mga iyakat yung ibang programs po natin sa OSAEC o at uh, yung witness protection program pero sa pangkabuan ho uh, kagibat po namin yung may tinatawag po Senator Dante yung if if uh, your honor pero po tayong yung uh, judicial uh, justice zone na ginagawa po na ang konsepto po umuupo po ang uh, dahil bahagi lang ho ang Department of Justice para maramdaman ho ng mga kababayan natin yung pangkabuang epekto. Naupo po doon, uh, Sen. kung tayo po dalawa ang nag-uusap nito, opo. I can easily understand you. Opo. And I, as one, I will appreciate all of these programs that yes, the DOJ opo. has been struggling to do yes. and uh, have achieved uh, over the years. Ang, ang sinasabi ko, yung ordinaryong tao, you have prosecuted so much, for example, uh, compared to the rest of the prior years, uh, marami kang nakorek na mga erring individuals now in the care of the Bureau of uh, Corrections. Ang tinatanong ko po yung paano may intindihan ng tao oh, all of this collectively contributed in pacifying uh, the restlessness of our people in their communities, lalo na yung medyo uh, palagi yung criminality. So is it possible that we can relate, for example, all this collectively? In uh, saying that, oh, ang criminality ngayon po is lower because it is uh, directly correlated with what we have done so far. yung ganun ba? Something that we can tell our people back pag pag-uwi natin. Uh, kasi maring nakikinig sila but uh, naiintindihan ko po the... Gusto rin nilang intindihin how much has been achieved over the years. Uh, it, it, it may not be so meaningful to them. They, they, they will purely stand as statistics. Pero yung mas importante sa kanila yung oh, ano pala tayo ngayon? Mas ganito pala tayo ngayon. Ganito. So how can we tell them Paano natin ipipresent sa kanila in a more meaningful way understandable to ordinary people. Opo, naunawaan po namin yung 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 barrier na mas maunawaan ng mga ordinaryong Pilipino. Kaya nga po, patuloy po yung pakikipag- Hindi naman na maunawaan yung ma-feel nila ang difference. Yung maramdaman po. Kasi, Opo. Like, let's say, 2025 ngayon, or let's say, sabi niyo, mukhang hanggang tahimik tayo ngayon ha. Yung maramdaman lang niya na ganun eh, uh, comparing with what happened in 2024. Opo. Diba? ba? Huwag nating uh, isama yung mga calamities. Wala namang kayong kinalaman na doon. <laughs> With or without DOJ, darating ang lindol dito. Ang sinasabi natin, yung uh, environment ng, ng ating mga mamamayan. Can they compare what happened in 2023 and 2025 so far na yun, yun siguro yung masinihingi nila eh. Uh, tingnan mo kanya dahil sa Uh, nakakapaglakbay na tayo ng mas maayos ngayon. Nakatipid tayo ng ganito, hindi na ako naglalakad. Yung tricycle, ganito, yung ganyan. Something that people will easily appreciate. Uh, with, with your permission, uh, Undersecretary Jesse Andres will respond. Uh, magandang umaga po, Mr. Chairman, Senator Gatchalian, Senator Marcoleta. Uh, sa ordinaryo pong mamamayan, ang sa tingin po namin uh, mahalagang pagbabago o reforma na nararamdaman nila ay patungkol po sa karapatang pantao at po sa tinatawag nating uh, uh, court congestion at saka jail congestion. Ang isa pong napakasignificant na reforma natin, yung binago po natin, yung antas po ng ebidensya bago po maisakdal sa kasong kriminal ang isang mamamayan. Dati-rati po ang pamantayan po ng pag-file ng kaso sa mga korte ay tinatawag nating probable cause. Medyo mababa pong antas ng uh, ebidensya yon At ang ating pong maliit na mga mamamayan na hindi po tamang representasyon ay maaari pong uh, makasuhan at makulong uh, kahit po hindi sapat ng ebidensya. Ayon po sa ating bagong pamantayan na inaprobahan din po ng ating Korte Suprema, ang threshold po of evidence is what we call prima facie evidence with reasonable certainty of conviction. Ibig sabihin po, nasa kamay na po ng law enforcement agents at ng prosecutors ang sapat na ebidensya para masakdal ang isang individual bago po siya simulan ng preliminary investigation at eventually ma-file yung case sa court. So napakalaking bagay po nito na ang isang inosenteng tao hindi po madedeprive ng liberty in in when cases are filed against them because no longer is a probable cause the threshold of evidence but a higher threshold that assures uh, the respect for human rights especially against the prohibition of liberty and even for bailable uh, offenses ang masama pong nangyayari hindi naman po nakapagpiansa ang mga tao kapag sila po ay uh, na-charge ng offenses na available dahil po kulang din po ang kanyang kakayahan na mag-post ng bail. Kaya po ang dagdag na reforma po natin ay patungkol po sa pagbababa ng bail na hanggang 10,000. Yan po ay napag-usapan sa Justice Sector Coordinating Council at kaya po binaba natin for indigent accused yung uh, bail to a maximum of 10,000 pesos. So mas marami pong uh, mga nasasakdal na maari na pong lumaya temporarily while the case is ongoing trial. Ang pangalawa po ay tungkol sa jail congestion. Napakalaki pong pagbabago ang ginawa natin sa Bureau of Corrections especially po sa prison records between uh, 2022 to the present you will be there is an astounding number of releases 26000 individuals have been released from bucor simply because we have now reviewed their prison records and we are now uh, making sure that no one stays stays incarcerated one day more than what they should be imprisoned for dati-dati e dati po manual po ang review ng mga prison records kaya marami pong dapat makalaya na dahil napagsilbihan na po nila yung sentensya nila ngunit dahil kung hindi gumagalaw ang papel, is nakakulong Chinaga po namin ito manually and then ngayon po fully digitized na po ang ating prison records sa Bucor, kaya po napakarami na po na po process na release ng mga tao so yun po ang immediate na impact sa taong bayan, hindi po kayo dapat mangamba na makasuhan dahil po kapag meron lang sapat na ebidensya doon lang po kayo maaring kasuhan and this is in favor of ordinary people who cannot have sufficient representation at sa jail congestion naman po napakalaki na po ng improvement uh, Mr. Chair sana po ay eh magamit nating batayan yung uh, sinasabi ninyo sapagat hindi naman lahat po eh ay merong potential po na Uh, pagkakataon na sila ay much either criminally or uh, civilly, no? Baka hindi rin nila maunawaan po yung ganun. As a matter of fact, three weeks ago, meron pong pumunta sa akin, nagpapatulong kung anong kanyang gagawin sapagkat ang gusto niyang kasuhan ay talaga pong influential member ng ating society. As a matter of fact, siya po ay... Uh, official, official ng ating judicial system. So, nagtangka po siya na Magpile ng charge. Alam po ba niyo kung ano sinabi ng piskal? Sa so, may parting Laguna po ito eh. Alam mo ba bata kung sino yung gusto mong i-demanda? Wala kang kalaban-laban dito. So, under the standard, yung success rate mo sa prosecution, wala, zero ka dito eh. So umuwi yung tao, hindi lamang malungkot na malungkot, kundi prostrated siya. So, eto pong mga ganito yung lumilitaw. Maring tama rin po kayo na mayroong nangyayari na mga bagay na kinatutuwa ng ilan. Pero mayroon din pong downside kasi. Uh, ang, ang sinasabi natin, wag na, niyo, huwag na yung masyadong highly technical na pag-uusap yun lang ma-feel ma sana ng tao na... kasi po, kung hindi naman siya pumupunta sa Bureau of Corrections, <laughs> paano niyan mo malalaman, gano'ng karami po yung nakukorek natin, o ganito. Anyway, kaya ako po tinatanong ito, importante lang na ma-relate po yung Department of Justice sa ordinary uh, na buhay po ng ating mga mamamayan. Yun lang naman po yung, ano, uh, kasi po, ah, uh, kagaya po nung sinabi ni Asec Germar kanina, ang DOJ, si ay uh, talaga namang sa yung ating uh, principal law agency sang ayon sa ating uh, administrative code of 1987 di ba ma'am sinabi mo kanina sana importante po ng role na ginagampanan po ng DOJ uh earlier po in our work in uh, in the Senate more particularly the Pluribon Committee this representation As the erstwhile chairman of the Blue Ribbon Committee tried his best to uh, get to the bottom of the investigation. We're talking about the plant control uh, anomalous projects. ang sabi pang nga namin noon sisisirin po namin yung bahana yan para makita natin ang mastermind napakahira po ng uh, objective na sinet ng inyong lingkod kasi ayoko naman ng pinpoint lang natin sabi ko nga puro sapsap -sap lang o malilit na isda dapat yung na ma-target natin yung pinakamalaking isda kasi siya yung nanggulo ng sistema kung bakit nangyari sa atin ito. And so, I, I maximize the potential. Naisip po yung witness protection program. Dahil sa hirap po ng pagpipinpoint ng utak talaga niyan, mga ka. So, I, I floated the idea doon sa 15 contractors initially invited in the hearing. Ang sabi ko sa kanila, well, ano, ano po ito, man, napakahirap po ng inyong kinasasadlakan ngayon sa investigasyon ito. Unang-una, yung offense po na ating pinag-uusapan is a major offense. Plunder nga po ang mangyayari dito. At, at least marami pang iba. So... Kung gusto po ninyo na tulungan ng estado, meron po tayong remedyo rito because this is legislative investigation and under the witness protection program section 4 sinasabi niya uh, kung gusto po ninyong tulungan ang estado, mahirap po ang gagawin nyo ngunit may nakalaan pong protection and benefit provided by law.